Naisipan ko nga magtanim ngayong araw ng gulay at isasama ko kayo. Bale, ang itatanim ko pala ngayon ay ang alugbati. Mayaman to sa iron, calcium, vitamin C at vitamin A. Dito nga ako kukuha ng lupa sa gilid ng bahay namin. Nung una naghahanap ako ng magandang soil na pwede pagtamnan, pero sabi ni Habi pwede na raw dito kasi nakakondisyon na. Dito kasi sa amin ay acidic ang tubig kaya mahirap magpalaki ng kahit anong halaman. Excited nga ako gawin ito at makita yung resulta after how many months. May nakita nga akong dish drainer rack na pwede <laughs> naman gamitin kaya dito ko na lang ilalagay yung black soil. D I Y ba? Kaya for the go tayo! Ayan na yung black soil natin guys, na kinuha natin sa baba. Ayan, yung kinali natin sa baba. At ito naman yung alugbati na itat- itatanim ko dito. May roots na siya. Ayan. I-replant natin siya dito sa black soil. Ayan. Nagtanim na ako dito before ng ganito sa taas. Nung sa taas pa kami nakatira sa boarding. Malago siya, lumago siya. At i-replant natin to para may ma-harvest naman tayong alugbati, pang sahog, and then pang salad. Ayan. So guys, i-replant na natin siya dito. May mga roots naman na siya. Pero sa akin noon, hindi ko siya binabad dito sa tubig. Hindi ko siya binabad dito. Like, pagkaulam lang namin, <laughs> ginupitan ko lang dito sa dulo din, tinusok ko lang. So ito, hindi na kailangan to i-cut dito sa dulo. Tutusukin lang natin dito hanggang. Then, i-rearrange natin para maganda yung tubo niya. Ganyan lang. Tatayo lang natin siya. Kasi may mga roots na siya eh. Ganyan lang siya guys. Tingnan niyo yung mga roots niya. Nagsitubo na. So, ready to grow na. Madali lang magpatubo ng ganito guys. Few months. Basta maganda yung lalagyan. Is okay na siya. Noon kasi, nung nandun na kami sa taas, nagtanim ako ng ganito. Sa lupa lang. Direct sa lupa lang.
Ito kinagandahan dito guys, may roots na siya. Babalikan natin to after a few months. May natira pa guys, so itatransfer, itatransfer natin dito sa isa pang lagayan. Ito. Dito. Ayan. Ayan. Babalikan natin siya for ilang months. Yan lang.